Good morning guys, good morning. Ito guys, andito na naman tayo. Panibagong araw, panibagong kayod guys. Andito na tayo ngayon sa kan, tulay. Apat na araw guys, wala tayong tinda. Oh Kaya kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Bell button, all, tsaka like mga kabady. Good morning guys, good morning, good morning. Andito tayo sa tulay kung saan eh, makapagtinda na tayo ngayon guys. Papakita sa inyo. Pinya tsaka pakwan. Let's go guys! So, ah, pinya natin, one hundred pieces guys, tsaka dalawang pakwan lang. Mahal ang pakwan guys, mahal talaga. Ginto. Ah, lilit nga oh. Ayan. Ayan guys. Sana makarami tayo ngayon. Sana makabawi. At apat na araw tayo wala tinda. Kaya let's go, let's go. Road trip to the league.
Kaya kaya ang daming ganyan.
Nay.
Ayun, sarap ano. Na, ano ba yan naman?
Ano nay? Eh, para siya nay. Ito malutong.
Ah, matamis. Yan na lang matamis. Ilalagay ko sa banda. Ano, matinik, kita ko.
Thank you, sir.
Sabi ko ng puhunan. Galit na lang.
Okay, ubos na yung pakwan natin isa. Ayan, no? Ayan guys, pinya natin, tayo pa. Ah. Ayan. Let's go, let's go guys. Sana makaubos tayo guys at, uh, para makabayad tayo ng pinya. At may panggastos tayo guys. Wala tayong panggastos. Oh Kaya let's go.
Boss Dong, ilang araw kang wala.
Ayaw sir, wala eh. Nakapunta yung anak ko eh.
Oo, oh, sorry.
Yung bunso ko.
Kayong dalawa.
Hindi pa nga nakalis eh. Hindi, pa nakalabas.
Oo. Oh. Pwede barya ba ito yun?
Okay lang na sir.
Hindi ko mabarya ko. Ilang araw ako dumadaan dito, wala ka eh.
Ang dami na, ang dami naghanap.
Okay. Tara, mali yung anak mo. So, thank you.
Okay na po, naka, nakaka, nakaupo na siya. Ay, palis pa lang eh. Palis pa lang.
Oo, oh,
Sabi ko, awan Diyos. Thank you po, thank you.
Nabutas yung utak ko.
Nabutas ba?
Nagpa-dentist sa sampung libo.
Ha? Wow,
Mahal naman eh.
Ang nakakala ko sa akin, pero quality naman.
Pero maganda naman.
Malinis kayo ng ano?
Yung pa, ano, pa-jacket.
Padyakin ng ngipin?
Saka root canal. Sa ngipin lang yun. Mahal ang jacket eh. Ano, four five. Tapos yung root canal, six thousand. Yung parang sinis, ano, pinapatay yung ugat. Tapos ano.
Parang hindi na sumakit?
Oo.
Lahat yun, ilang ngipin yun?
Isa lang. Wala kang may handle, kuya. Wala kang may handle, kuya.
Isa lang yun?
Parang hilaw, kuya.
Ma'am, hindi ma'am, hilot yan ma'am.
Di yan Makati, kuya.
Walang, hindi ma'am, ma'am.
Sigurado ka.
Walang hilaw dyan. Kaya nga sabi ko medyo,
Parehas ka, ano, pa, parehas kami mga ano, may mga, nakain lang kami pag sa ano, eh, Tagaytay, taga kami sa asawa ko.
ayan nga. Tagaytay niya nga Bicol, eh, sila magpinya ron.
Kuya, thank you ah.
Ito kami nga.
Kaya ingatan nyo yung ngipin nyo.
Grabe. Ay ma'am, wala nang iingat, ma'am. Talagang ko na.
Mahirap kumain ng walang ngipin.
Ay, hirap ma'am, hirap. Grabe.
Guys, nandito na tayo guys. Ang oras natin ay alas dos na guys. Alas dos beinte yan guys oh. Wow. Ang pala natin guys oh. Pinya natin guys, daming, daming damage, daming bulok guys. Pako naman natin, isang pako lang nabiyak ko guys. At yung isa, alanganin na. Ayan, bukas ko nabiyakin yan. Sana makapagtinda ako bukas kasi nga ay, nalagnat yung nasa hospital yung bunso ko. Pangal, pangatlo ko naman, nalagnat sa school. Kaya ko yan, kaya ko yan. Kaya let's go lang, let's go. Kapit lang kay Lord. Ayan guys. Sana makaubos tayo. At para naman ay makabayad tayo ng utang natin, pinya. Kaya let's go. Kasi naubos.
Ano dito eh. Hihintay nga ako ng bubukas eh.
Tatlo.
Kaya ate, oh, hingi ka muna asin ka. <laughs> Te, pahingi nga sin. Ayaw mo humingi, sapakin kita.
Ayan, pakwan natin, may na. Ayan, pinya natin guys. Oh. Ayan na lang. Ayan na lang, yan na lang. Hey, gusto ko na maubos guys para makauwi. Masundo ko yung anak ko sa school dahil nilalagnat. Hey, talaga na po sana Lord, gumiling, gumaling na. Ah, let's go guys, let's go.